Yan, di ba?
Hello po.
O yan!
Sir, gayahin mo yung camera ni ma'am, sir. Huwag kang dumikit sa camera. Parang talabas ito, puro ulo. Yan. Mm. Bakit kung sino pa? Bakit kung sino pa? Hmm.
Aray ko naman.
Yan. Sir, magandang hapon. Ilang taon ka na?
twenty-seven po, sir.
Uy, bata!
Oh. Kilang yan. At least marunong dumede.
Aray ko. Aray.
Di ba? Hmm. Kakagat, di din yan, Asis Maria. Try mo, magdikit ang balat nyo kung anong mangyari sa inyo. Ano, ah, bakit, bakit kung sino pa, kaya mo ba to si ano, si, kaya mo bang pagtiisan to?
Ewan ko lang.
thirty-eight na to to.
Pwede yan.
Ha?
Basta pwedeng gumawa yan.
Kaya mo?
Kaya?
Oo.
Kaya mo ako?
Kaya yan?
Kung, kung sasakit, kung sasakit pa, si Ma'am Darling nagka-cramps na ito.
Aray.
Sir, may, may anak po si Ma'am. Okay lang sa'yo. Bata ka pa. Marami ka pang makilala.
Nalubat na ko. Aray.
Na?
<laughs>
Malas, malasma ba?
Sir, love find a way. O, di ba?
Sige na, pag-charge na.
Buhay pa, parang kinukuha na.
Love can find a way.
Sir, parang malapit ka na sa langit ah.
Pag-charge na, pag-charge.
Kaya nga, sir.
Ba't ganyan ang camera mo?
Parang nasa panganod.
Malabo, sir eh. Malabo yung kamera ko.
Oh, ka daliri pa yung pinampahid, Diyos ko.
Oh. <laughs>
Hmm.
Nilagyan ko ng laway.
Hi, Neriza. Alright. Ah, love. Ilan taon ka na, love?
thirty-two.
thirty-two. Mm. Ma'am, okay lang thirty-two, ma'am?
thirty-two? Okay na yan.
Yes.
Oh. Sir, kaya mo to?
Okay na yan, kaysa wala.
Sir, thirty-eight na to, sir. Malapit na to maubusan ng dugo.
Susubukan.
Ilang taon na lang yung, uh, ilang taon ka na lang sasaya dito.
Lapit na mag-menopause.
Sir, ba't ganyan yung, puti man yung background ko, pero parang mas kakaiba yung sayo.
Malabo ba?
Parang ang labo na eh. Parang ang labo na.
Yeah.
Malabo nga.
Hmm. Parang kristal ng kulang, joke lang.
Eh,
Ay.
sige, sir. Baba muna ako, sir. Ayusin ko lang yung camera ko.
Oh, hindi, wag, wag, wag. Hindi, okay na yan, okay na yan, okay na yan, sir. Joke, joke lang yan. Sir, si ma'am ay single ma'am. May isang anak. Ay, isa ma'am, ma'am? Tama?
Yes.
Mm-mm. So, isang beses na buak ang makina.
Isang beses lang.
Okay lang sa'yo, sir?
Virgin na uli.
Okay lang, sir.
Hmm. Asa ka pa? Virgin. Taga saan ba si, ano, si Love?
Sa Cebu.
Cebu. Si ma'am? Taga saan?
Cebu. Hala, silingan rata.
Te. Mm. Ay, okay ra kayo.
Mm, okay kayo. Hala, silingan rata.
Mm. Pag-meet na mo, tapos magdot-dot na mo.
Mm.
Okay ra kay hapit man.
Sabi ko, kay doon.
Dool, do, dool ra. Diba? Sir, asan ka ngayon, sir?
Ah, dito pa ako sa Dubai.
Mm, yun lang.
Uy, yun lang.
Tama, ma- tama eh.
Naasa sa Dubai.
Tama yan. Ah, magdututanay kayo cellphone.
<laughs>
Ay, no choice man kayo, oy.
Kaya nga.
Okay lang sa'yo, L D R, ma'am darling.
Oh, okay lang.
Naku, mapudpud yung kuko mo dito. Ha? Kaka-chat, kaka-text, ganun. Di ba?
Kaya nga.
Hmm. So, bago maghawak ng cellphone, mag-disinfect muna, ha?
Mm. <laughs>
Baka may markings na maiwan ba? Pero sir, tanggap mo siya, sir, kahit single mom siya.
Oo naman.
Oh, very good. Yan, gusto ko.
Oh. Sir, tingnan natin kung paano manligaw si Love Find a Way.
Oh, sige nga.
Pasado na, sir. Pasado na. Ang galing. Parang nag-stock. Ano yan? Ano yan? Stock knowledge?
Sure ka ba talaga? Um,
Sige. Go.
Ano sa anak ting?
sure ka na single ka?
Lo.
Single ako.
Miss Darling,
Yes, I'm single.
anong tunay mo pangalan?
Cherry.
Mm. So, ilang years ka nang single?
O sige, tayo na, tayo na. Three years.
Tagal na pala.
Oh, hinog na ang cherry.
<laughs> Lata.
Hinog na hinog.
Overripe.
Sa ta- sa panahon na yun na tatlong taon, wala bang nanliligaw sa'yo?
Marami.
Mm.
Marami. So, pangilan ako.
Ay.
Hindi ko na mabilang.
Di ka kuan ilan
Ah, alam niyo, ah, eh, it, maling, maling perception, maling, maling pananaw na naman sa buhay ang sinusunod nyo. Pag ganyan yung pinag-uusapan nyo, hindi pa kayo mag-aaway na yan kayo. Oo. Huwag nyo tanungin yung mga past nyo kasi hindi mo alam kung anong nangyari sa past niya. Ngayon, kung pangit yung past niya, magagalit ka. Di ba? Ngayon yung pag-usapan nyo kasi kayo yung magkaharap.
Laki ka ba niya sa
Kahit na nagkahiwalay yan na three days before, kung gusto niya na mag-asawa o mag-boyfriend, wala kang magagawa dyan, tol. Oo, ang importante, ikaw yung uh, bago at panibago. Di ba?
Kaya nga, tama, tama.
Ba niya katong kauban sa
Mm. Kung ako sa'yo, ma'am, darling, sagutin mo na si Love, si Love Find a Way.
Mm.
Siya magtuturo sa'yo ng daan papunta ng langit. Tingnan mo yung pisto niya, oh. Ang liwanag.
Dead tayo niyan, dead tayo.
Oh.
Pwede ba mako, ma, ano yung ano, ano ba yung,
Ano? Ano?
para yung manatili yung ano natin ba, communication natin dalawa. Pwede ba kita mag-chat ng private or
Okay lang, chat, chat. Okay lang.
Mm, video call, ayaw nyo?
Video call, okay lang din.
kasama na, kasama na rin, sir.
Mm. Oh, paalala ha, kapag nag-video call ha, pwedeng ipakita, wag lang isama ang mukha. Okay?
Oh,
Mm. Anong O? O F W, relate.
<clears throat>
tama.
Mm, tama daw. Eh, positive. Ah. Patay ka dito.
Positive ka dyan.
Oo.
O sige na, okay na tayo. Mag-chat ka ha.
O, i-follow mo na siya, sir.
Sige, chat kita.
Oh, follow mo na. Follow mo na ako. Mag-like ka sa live ko ha.
Naku, hindi na maging babaha na ito, hindi na to maging sago-sago.
Mag-follow ka, tapos tag mo ako sa live ko ha.
Okay na?
Ayan na, pinalo na kita.
Okay.
Oh, okay na, sir. Thank you, sir.
Sige, salamat.